Yo, what's up, what's up mga bossing? So, nanay nakadaog mga boss, na ako'y napilian mga bossing ko nga akong hatagan sa sapatos. So, ang akong ihatag sa sapatos mga boss, para fit sa iya ha. Kaning Balenciaga. Shish. So, ihatag kaning Balenciaga nga sapatos mga bossing. Alright. So, i-vlog na ko mga boss. Meet up na ko siya karon kung ah, dapit ang balin ah, dapit lang balay. Ito na to ihatod ang Balenciaga. So, alright. So, di ba? Good shoes kini mga bossing. Original nga Balenciaga mga boss. Yun. So, kani nga Balenciaga tong ihatag. So, sa mga naka-follow diha mga bossing sa ako ang page, paki-like ko sa video, paki-heart, paki-share. So, siya ako napilian mga boss. I-stalk na ko yung profile, naka-share siya sa akong video, naka-heart siya sa ako ang video. So, alright. So, kani nga Balenciaga size thirty-eight. Yon, size thirty-eight nga Balenciaga mga bossing. Ayon, so kani ato ihatag. So kani siya, ito na ni plaster mga boss. Yun. So sa sunod ng mga uh, ipanghatag na to sa sapatos mga boss, abang-abang mo sa ako ang mga video. So ay magkalimot og heart sa akong video ug share mga bossing. Kay para pohon-pohon next na to nga hatag og sapatos, basig kamo na pud ako mapilian. So yun mga bossing ko. Mga bossing, so nag-close ko sa shop karon kay ihatag na ko ang sapatos na ihatod na ko mga boss. So tanawon sapatos mga boss, gibutang na nako sa motor. Sama ni ay. Tara. <laughs> Ang mga bossing. So gibutang na to sa motor mga boss. Ayon. So kani nga sapatos mga bossing, truck nga Balenciaga. Ayun, Balenciaga na mga bossing. So ihatod na to mga boss, meet up sa mi mga bossing. So alright, so kita-kits taon niya mga boss. Kinikita na namo. Mga bossing, so nana ko diri karon mga boss, diri yung meet up sa akong hatagan mga bossing. So akong hatagan mga boss, narawa mga boss oh. Tirin, ah, good yes. Pero tanaw na to mga boss kay kung maigo ba ni sa iya.
Lagi, sayang po.
Pero igo gini sa iya mga bossing kay thirty-eight man. Ipangutana mo gud nako siya. So ato sa ni open mga boss. Nara, sir. Ganahan ka kana, sir?
Ah, okay kayo eh. Salamat kista na no. Wapo ka.
Good kay sir. Original ba nga Balenciaga, sir? Oh.
Balenciaga. Nya. Salamat kayo.
Dabi.
Okay kayo. Wapo kayo.
Salamat sa pag-share sa akong video mga boss.
Balenciaga.
So, sir, thank you sa pag-share sa akong video.
Salamat, salamat.
Ikaw ako napili nga hatagan na mga nga sapatos sir kay puro Nike ako mga sapatos nga display dito. So, niana maka nga thirty-seven, thirty-eight imong T L.
Oh.
Ambot lang anong thirty-seven, thirty-eight. Oh, ba, wait na to sa T L ba? Sige daw, alsa daw sir, oh.
Gagmay kayo ba oh? Oo, oo, oo. Gamay kayo.
Kira be? Gamay gyud ay bay.
Sigo yung kini ba?
So sakto gyud ay sa iya mga bossing. So sunod mga boss, abang-abang mo sa akong video nga i-upload kay basig kamo na pud akong mahatagan sa mga sapatos nga akong ipangatag. So alright, so unsay kasulti nimo sir?
Lagi. Ah, subscribe and follow, share para makakuha mo og sapatos.
Yeah, murag. Yes. Murag good sa man sir, nakainom ata ka sir ah.
Gamay, gamay.
Ah, taan palagi ko. Sige sir, salamat sir.
<laughs> Salamat, salamat.
Alright.